Marami nag-aantay doon sa tinatawag na I R R or Implementing Rules and Regulations sa Republic Act one zero five nine one, yung firearms law na kung saan ang ibang mga kababayan natin takot na ang ibang mga kababayan natin ay i-allow na mag-own ng firearms, lalo na yung tinatawag na high-powered firearms. Panoorin natin itong video na to dahil ito yung kinatatakutan nila. Tingnan natin at i-discuss natin ang konteksto at pakinggan natin yung ibang mga nagsabi na bakit i-allow yung mga ibang tao maliban doon sa sundalo, pulis at sa mga authorized personnel ng gobyerno. Ito yon, ha?
Ang isang lalaki matapos barilin ang tindero ng isang kainan sa Antipolo, Rizal. Ang sospek nagalit dahil ayaw lang daw paggamitin ang C R ng biktima. Nasa frontline ng balitang yan, si Ian Suyu.
May mainit ang ulo.
May baril! May nagpaputok, may pinutukan siya! Ha?
Sinubukan pang pumalag ng lalaking ito ng arestuhin ng mga otoridad sa Barangay Santa Cruz sa Antipolo, Rizal.
May baril!
Nahulihan siya ng
May baril. Tapos, anong klaseng ginamit na baril? At ano ang naging resulta? Bakit siya ay bigla na lang namaril? Yun ang mga ano doon. Uh, kung licensed firearm or hindi licensed yung firearm. At ano ang makuha natin na lesson dito?
siya ng isang kalibre twenty-two na baril na kargado pa ng mga bala. Inaresto ang lalaki matapos paputukan ng isang banana cue vendor dahil lang hindi siya pinagamit ng C R ng tindahan.
Yung mga C R kasi na pag-aari ng vendor is exclusive yata yon para sa mga kanyang kliyente, sa mga bumibili. Ngayon, baka nung time na gagamit yung isa, yung sinasabi niya pina, na hindi siya pinayagan, baka naman may gumagamit na kliyente kaya na customer, kaya hindi siya napayagan, ayun, na pinag-umpisahan nila.
Maswerte namang hindi tinamaan ang biktima.
Eh, kung talagang emergency na yon, eh, nag-L B M ba yon? Medyo intindihin din siguro na hindi mo ipagkait. Ha? Although for public use naman yung C R, pero, uh, private, privately owned siya. Pero may mga situation din na kahit naman hindi mo patron, no? Hindi mo kliyente doon sa tindahan, pagbigyan mo na lang kasi emergency, andyan na, no?
Ang bala tumagos lang sa pinto ng C R.
Nako.
Sa investigasyon, lumalabas na walang lisensya ang baril na dala ng suspect. Hindi naman itinanggi ng suspect ang pagpapaputok ng baril.
Walang lisensya.
Umamin din siyang lasing ng gawin ng krimen. Pero giit niya, hindi niya planong patamaan ang biktima.
Humingi naman po ako ng Sorry di sa biktima kung sakasakali hindi, hindi talaga no, hindi.
<laughs> <laughs> Ganito yon. Kahit hindi mo pinatamaan, kahit tinutukan mo, may kaso ka na doon. Gun toting or grave threats. Tapos wala, wala kang lisensya. Uh, pag may nagreklamo sa'yo, illegal possession of firearms. No, maraming, maraming kaso, manong, ha? Mag, alam niyo yung mga iba dyan na may baril na walang lisensya, ha? Ganyan ang mangyayari <laughs> sa inyo. Kulong kayo. Maghimas ng malamig na rehas. At iyan nga ang reason kung bakit ay talagang kinikilatis yung mga papeles, dokumento ng mga nag-a-apply para sa firearms, no? Yung license to own and possess firearms. Ngayon, ito ang nagpapatunay na yung matapang nagagamit ng baril para manakit o manakot ng iba, actually wala naman silang lisensya. Kapag ikaw ay lisensyado, nakaregister sa'yo yon, matitrace sa'yo yon, andyan ang lahat ng I D mo, yung address mo, cellphone mo. Mag-isip ka talaga, gagamitin ko ba to na pananakot, pang power trip sa iba na maging kaaway ko sa kalsada o mga kapitbahay ko? Most probably, hindi mo siya gagamitin. <laughs> Yun. Ngayon, tingnan natin to ha. Uh, interview ito ng aking idol, si uh, Police uh, Major General. Ngayon ay Lieutenant General na ito si Sir. Ah, uh, siya ay member ng Officer Candidate Course Class seven dash nineteen ninety-one. Uh, na, na ano ko siya, na-induct ko siya dito sa Hall of Fame. Uh, magaling ito sir, isang abogado at siya ay dating uh, chief ng uh, Firearms and Explosives Office ng P N P. Siya yung in-interview dito tungkol dun sa I R R. Kinulit siya dito. Pakinggan natin si sir.
We understand you're part of the technical working group that tweaked the I R R. Uh, so first, I want to understand how did this
Meron ng I R R dati, sometime panahon ni J R Purisima. Marami din nang nagreklamo tungkol sa I R R na yon. Merong mga malabo na provisions. Bakit ganun ang nilagay doon sa provisions na yon? Of course, we could not satisfy everyone, di ba? Kapag meron kang masagasaan doon sa uh, provisions na ilagay mo doon sa I R R, sabi nila, yung I R R mo hindi nakalinya doon sa provisions ng batas. Ayan, maraming mga questions yan. Kaya ang ginagawa ng P N P ay nagkaroon ng consultation. So, uh, iba't ibang mga stakeholders, for example, mga gun enthusiasts, mga mahilig sa collection ng baril, mga mahilig makipag-compete, mga sports shooters, at saka yung mga nagnenegosyo ng baril, yung mga gun dealers. Legit ha, hindi yung gun dealer doon sa Maguindanao na <laughs> nahuli recently, hindi yon. Ito.
decision come about and how long did you debate this as a group?
Yes, ma'am. We, we came up with this amendment after proper consultation with the different stakeholders and concerned, concerned sectors of the society.
And how long was that po?
Uh, it took us, it took us uh, more than two months of a careful study.
Of, of consultations?
Yes, ma'am.
Uh,
Consultation and deliberation.
m- may I ask who you consulted with?
We have uh, a repres- representative from ARM A P A D, yung Dealer Association.
Hmm.
We also have uh, the P A D P A O. We also have the cross-section of the society coming from, from the academe and other uh, uh, different uh, uh, gun, gun club of uh, the Philippines.
Uh, anyone po from civil society organizations?
We, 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 al- we also have, we also invited uh, uh, person from religious sectors and, and uh, uh, mga ordinary citizens po.
Okay, so so they were represented naman.
Yes, ma'am.
Okay. Um, sorry, I, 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 um, the reason I wanted to get to the root of it is because, to be honest, I failed to see a legitimate civilian purpose for assault rifles, which this law is essentially uh, uh, allowing, right? Uh, assault rifles, of course, were designed uh, to be used in combat by trained troops. So I we wanted to talk to you so you can help us understand the logic behind this. What exactly, uh, what problem exactly is this amendment trying to fix?
Yes, ma'am. Uh, the, the very purpose of the implementing rules and regulation is to ensure that the intention, intention of the framers of the law is carried out effectively. We simply did that on the part of the P N P.
Assault rifles kagaya ng uh, M four carbine, M sixteen, yan, bawal na raw yun, parang ganon. Dati, uh, ano lang yan, dalawang bagay, automatic at saka yung semi-automatic. Kapag automatic, bawal sa civilian. Sa U S, uh, kapag automatic rifle, hindi pwede sa mga civilian. Kaya nga, puro semi-automatic yung kanilang uh, pag nasa civilian sector. Pag uh, nasa law enforcement o kaya nasa military, ng mga gamit, yun yung may full automatic mode.
We simply did that on the part of the P N P. There is uh, uh, the particular section, Section ten of Republic Act one zero five nine one, that allows ownership by the civilian of small arms. And, and this rifle with caliber seven point six two and lower with semi-automatic automatic mode fall under the category of small arm. Ergo, public, uh, is allowed to own it by
Hmm.
Mm.
law.
Right, pero General, like, para sa akin, no, um, help me understand. Ako
Small arms seven six two and below, Basta semi-automatic small arms. Yun yung unang diniscuss. Pero wala pa tayong nakita na I R R, no? Uh, kung ano specifically ang authorized uh, when it comes to small arms. And meron din naman na sabihin natin nine millimeter na kagaya ng uh, yung uh, for example H K M P five submachine gun yun, H M G. It's not it's not uh, uh, an assault rifle, but uh, it is a personal defense weapon. Ang bala niya pang pistol nga lang yan. Pero full automatic. Ngayon, pwede kaya yun sa mga sibilyan? O, dito sa initial discussion, pwede. O, kasi small arms yun. seven six two and below. So maraming mga masalimuot dito na dapat ma-clarify. Da, otherwise, uh, magkaroon ng uh, confusion, maraming mga katanungan o magko-conflict. At uh, kailangan uh, i-consult talaga yung uh, mga subject matter expert na nakakaintindi uh, sa technical side ng weapons at saka sa application nito. Otherwise, uh, baka uh, marami ang magiging parang palpak na provision just in case. Uh, kaya ang ginagawa nila, uh, nila Sir Benji noon nung uh, C I S F E O, nagkonsulta sila sa iba't ibang mga stakeholders para mas maliwanagan, mapakinggan ang kanilang mga concerns. Yan.
Po ako sa baril. And uh, di po ako kampante, no, knowing na anyone can now license a semi-automatic rifle.
Takot ka sa baril? Nako, takot sa baril. Eh, lalo na hindi mag-R O T C ito kasi <laughs> takot sa baril eh.
Um, can you tell us kung uh, nagkaroon po ba ng outcry or ng petition para i-review yung I R R to allow this? And if so, <coughs> kanino po nanggagaling yung mga ganong mga concerns? Or did your group just decide to tweak the I R R on your own?
No, ma'am.
Wala pang lumabas na I R R ha. Uh, inaantay natin yon na publicly i-announce na sa news at uh, alamin natin ano ang provisions ng bagong I R R na iyon ay uh, ilalabas sa panahon na ng bagong Chief P N P na si Police General Marbil ay, ng Hawk Company, C C A F P. <laughs> Upper class ko yan si General Marbil.
No, ma'am. Uh, we, we, we just corrected the, the revised uh, implementing rules and regulation uh, approved way back two thousand eighteen to pave the way to the, the, the effective ano po, uh, realization and implementation of uh, the intention of the framers of Republic Act one zero five nine one.
Hmm.
Okay, so before before that Republic Act, uh, General, tama po ba yung pagkakaintindi ko?
Kasi nga po, uh, uh,
Before that Republic Act was in place, uh, civilians were already allowed to own long firearms.
Correct, ma'am.
Tapos, nung nagkaroon po ng Republic Act one zero five nine one, biglang hindi na siya pwede. So, kinorek nyo lang yung I R R.
No, ma'am.
Ganun po, ano po ba yung nangyari?
No, ma'am. Uh, We, we, we have to clarify things.
Mm-hmm.
First, under the, the, under the law, there are only two categories of firearms: the small arms and the light weapons. The small arms can be owned by civilians. When we say small arms, uh, it can be handgun, and handgun can be further subdivided into pistol and, and, uh, revolver, and rifle with caliber seven point six two and lower with semi-automatic mode.
Revolver. Revolver. Mm.
And the other one is the light weapon.
Mm.
So we're referring to, to rifle with caliber higher than seven point six two at yung mga, mga cruiser, uh, weapon lang. What is being allowed is the small arm.
Yun. Yun pala. Yun. So, light weapon, pag uh, more than uh, seven point six two, at uh, yung small arms, pwede ang civilian basta semi-automatic. At mind you, ladies and gentlemen, whether small arms, light arms, pistol, o kahit paltik, those are deadly weapons. Maka, nakakamatay yun eh. Kahit ang bala niya yung twenty-two, rim fire, nakakamatay pa rin yun. Nakakatakot pa rin, di ba? So, yung mga civilian, dahil naririnig nila na i-authorize ang uh, mga uh, civilian population ng semi-automatic weapon, so tatakot sila baka gagamitin. Yun na nga ang argument. According to the data, ilang percent ba sa mga kriminalidad, halimbawa mga homicide, murder, robbery, ang ginagamitan ng licensed firearm? Common sense will tell us na ang mga kriminal ay hindi gagamit ng ga- uh, weapons na matitrace sa kanila. Kung meron man gagamit, nakaw yun. <laughs> Nakaw na weapon. Merong incident niya na yung uh, isa sa uh, personnel ng ng uh, Philippine Army na imbestigahan siya, bakit ang baril niya ay nagagamit doon sa isang krimen uh, dito sa Quezon City, pero napakita niya na ang baril na yon ay meron ng uh, incident report at saka pinasa na to sa P N P na ang baril na yon ay hindi na niya na-renew dahil nawala na, na nawala to somewhere uh, nung kanyang assignment uh, in Sulu or in Basilan. So yan, may mga maraming issues dito na uh, tungkol sa I R R. Ano ba talaga ang laman nito? At tuloy ba yon na say for example seven point six two and below, pwede ang mga civilian? Any weapon ba yon? Whether it is, uh, gas-operated or tinatawag na bolt guns. No? Yung bolt guns, yung bolt action rifle, yung imamanual mo. Uh, kung sa bolt rifles, uh, automatic ba yon na pwede sa civilian or hindi? Kasi pag sinabi mong sa bolt rifles, merong tinatawag na for civilian use, mga hunting rifles, meron ding, uh, for military use. So yan yung mga i-, i-, i-clarify, uh, doon sa ilalabas pa lang na I R R. At, uh, yun ang sinasagot ni Police Major General, ngayon ay Lieutenant General Benji Silo Junior na isang abogado, kaya kabisado rin niya yung, uh, kanyang, uh, trabaho na isulat yung I R R nito o parte siya sa nag-prepare ng I R R bago siya nalipat doon balik sa Eastern Mindanao. Yun, so sa mga mahilig, uh, sa firearms, whether collectors o mga competitive shooters, ay nag-aantay tayo. Antayin natin, klaro ba ang magiging I R R? Yung pag-allow ba natin sa citizens to own firearms, will it, uh, contribute to a more secure Philippines? <laughs> Kasi sa Pilipi-, sa United States, sabi pa nila, the, the U S could not be invaded because every citizen, around three hundred million ba yan sila ngayon yung kanilang population, malaking bahagi ng kanilang populasyon ay merong sariling firearm at hindi lang isa, dalawa, tatlo, ang iba, lima, sampu. <laughs> Pati mga sa, sa machine gun, rifle, sniper rifle, meron sila. Yan, ilagay lamang sa comment section ano ang inyong, uh, matino na mga inputs, uh, tungkol dito sa usapin na to. And later, kapag meron ng publicly issued advisory news report tungkol doon sa bagong I R R na sinasabi ni Police, uh, Lieutenant General Benji Silo, then i-discuss na naman natin separately and, uh, para makapag-contribute din tayo sa discussions para ma-improve ang mga bagay-bagay kasama na ang ating understanding about weapons. Shout out pala sa mga tropa na naglalaro ng P R S. Marami dyan from, uh, the civilian sector, yung mga kaibigan natin, of course, sa Philippine National Police, Philippine Army, at, uh, meron tayong, uh, mga palaro, uh, recently. Ang First Scout Ranger Regiment, ang, uh, isa sa mga staunch advocate ng, uh, firearms, ano, yung marksmanship competitions, kasi, uh, kasama yan sa, uh, maghahanda ng ating mga sundalo uh, para magampanan nila ng mas mabuti ang kanilang tungkulin. Idinadaan natin sa shooting competition ang pag-develop ng kanilang mga skills. So, ganun din sa ibang nasa uniform sector. Maraming salamat. Magandang hapon sa inyo lahat. Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa. At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at uh, makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.